So meron na tayong sampung bigas, tapos tig sampung box ng uh, ligo, tapos sampung box din, tig sampung box din ng uh, kape. Dito na lang, sir. Po, baka po kumano. Wala mo ng birthday birthday, wala mo ng birthday birthday. Kailangan tayo ng mga kababayan natin. Tara. Mamili tayo. Let's go, let's go, let's go! Tara. Balita ko yung nangyari sa mga kababayan natin. Navotas, lubog, mga tropa natin.
Dami ah.
Noodles, mga kailangan nila noodles, kape, delata.
Delata.
Pare koy, kailangan ka ng ating mga kababayan.
Ano naman, ano ba yun?
Ikuha mo ako ng madaming noodles, madaming, madaming kape, madaming ano. Tara ka, let's go.
Ah, yun! Wala problema.
Tutulong natin yan sa mga taga na, mga taga Manila. Tara. Boss. Doon tayo sa dulo. Kahon-kahon na lang, ano.
Oo, kahon, kahon.
Yung isang kahon nito, ilang piraso?
Anim, sir.
Sampung kahon nito. Sampung kahong beef. Sampung kahon yan. Tapos delata din. Oh, sampung kahon din yan.
Sampu.
Kape, kape. Ito, no?
Kopiko Brown.
Ito, ilang, ilang piraso sa isang kahon nito? twelve times by ten. O, sige. O, limang kahon nito. Ano pa ba kailangan nila? Bigas.
Bigas.
Bigas! Kailangan nila to. Sampu nito. Ito. Sampu din ito, sampu. Ano, dito ba? Sige, dyan lang, Boss Jay. Or, ano pa ba?
Tapos, ten box ng Lucky Me Beef.
Sakto na to, sampu.
Oh,
Biskuit.
Biskuit, biskuit.
Mga Hansel, Hansel, ano?
Pita.
Hansel, no?
Ano mo ka, sir, sa box?
Madali ba tong, ano? Pita?
Hmm.
Limang box ng pita, limang box ng Hansel. Lim- Tigli limang box. Ito ba? Ah, ayan. Tulong. Ah, pag may promo, may ano?
Si Chu, ligo na, ligo na lang yung ano, wala nang ano eh. Yung mega sardines na naka ano.
Oh, ligo talaga.
Boss, okay lang ba yung lig, ano, yung mga kabo?
Sige, ako na, ako na, ako na. Sige. Sige po. Dalawang box?
Hmm, bali forty piraso.
Sige, kung ano meron. Tapos dito na lang, sagad mo na lang dito para makasampu sila.
Ilan? Okay, sir.
Ah.
G, G, G. Boom, boom. Squirt, squirt. Ligo. So meron na tayong sampung bigas, tapos tig sampung box ng uh, ligo, tapos sampung box din, tig sampung box din ng uh, kape. Tapos iniintay na lang natin yung biscuit, ah, uh, tig sampung box din. Ay, twenty, twenty box na biscuit, twenty box na noodles.
Oo, twenty box.
So ito yung mga kailangan talaga ng mga nabahaan, yung mga uh, pagkakaalam ko, yung mga mabilis nilang maluluto, di ba? Makakain talaga agad nila. Dito na lang, sir. Dito na lang, sir. So ito, dumating na yung mga Lucky Me, dami oh. <laughs> Isang box yan. Tapos ito, sampung box din. Diba? Oh, lahat yan. Dali natin lahat yan. Wala po eh. Asa natin? Ayan, taas. Tandaan lang.
Di ka pala kasya, ano?
Kasya. Kulang yung Raptor. <laughs> So guys, ito, papunta na tayo kila Parak para pagsamasamahin yung mga relief na dala namin. Yan, kasama natin si Warren. Yan, all the way yan. So, hintayin na lang natin. Yan, malapit na kami. six minutes na lang. Let's go. Ano, Plar? Tara na, Plar!
Doon tayo, Plar. Magre-repack sa warehouse.
Susunod kami sa'yo, Plar.
Ah, Plar.
Oh, let's go, Plar.
Thank you, Plar. Ang galing.
Atras kami, Plar. Atras kami.
Sige, Plar.
Abalang, abala, abalang, abala naman eh.
Plar, ang dami, ang dami mo naman dala, Plar.
Wala yan. Ano ka ba? Wala yan. Tara na.
Grabe ka naman.
Oy!
Kaya ka pinagpapala, Plar eh.
Maasahan, Papa P. Let's go. Tara na. Po, baka po umano. Ano, kaya sir, kaya? Ang dami na pala nila dito napapak ko.
Ano ito?
Pailang batch na yan.
Lalampas pa tayo. Maraming dala si Jerry eh.
Oh, re-repack na kami, re-repack na. Let's go.
So ngayon guys, uh, dadalhin na yung mga ano, mga uh, relief doon sa Navotas kasi yun daw yata yung nabahaan talaga rito sa lugar nila. So yung mga taga rito, tulong-tulong na sila. Ayan, mga parak, ayan, iba-iba rin eh. May mga vlogger din na nandito na malulupit. Siyempre, nanguna dito si Boss Parak. Tsaka ang nakita kong busy-busy si Lods Moto. Parang halos lahat ng buhat, nagbubuhat talaga siya. Kaya I'm so proud na nandito siya talaga. Ayun, ayun na. Di ba?
Sipag, no?
Sipag talaga.
Ayun, bumalik.
O yun, no? Pero kanina pa yan, puro yun lang yung buhat niya. Nag-start siya ng eight, puro yung pampers lang buhat niya.
Hindi, ah. <laughs>